Sabi ng isang social and political philosopher na ang pangalan ay Jean-Jacques Rousseau, man by nature is an animal. At ito ay sinusugan ng isa pang social political philosopher na ang pangalan ay Thomas Hobbes. Sabi ni Hobbes, ang kalikasan ng tao ay parang hayop. Ang kalikasan ng tao ay parang hayop. Kung ang kalikasan pala ng tao ay parang hayop, siguro ang magandang itanong ko po sa inyo at itanong nyo din sa akin, totoo ba yun? Totoo hindi? Walang gustong sumagot, ano? Sa maraming maging naging hari sa buong mundo, sa mga naghangad na manguna sa mga tao, napabuti ba ang tao? Yes or no? Napabuti? Sa mga imbensyon na nilikha ng mga tao at isinusulong ng mga hari ng mundo, naging payapa ba ang mundo? Sa mga taong pumapayag na sila'y papagharian ng mga huwad na, na hari, naging magaan ba ang buhay ng mga tao sa mundo? So kayo na ang nagsabi. Katulad ng sinabi ni Jesus, nung siya'y tinanong ni Poncio Pilato, ikaw bang hari ng mga Hudyo? Anong sagot ni Jesus? Ikaw na ang nagsasabi. So ang punto ay, kung tatanggapin natin yung sinasabi ni Thomas Hobbes, na ang kalikasan ng tao, ano pa mang lahi kakabilang, ay parang katulad ng sa hayop, mabangis, mapangkagat, no, mapanlapa, walang taong nararapat maghari sa mundo. Wala. Katulad ng nangyayari ngayon sa Pilipinas. Sa mga nagdaang buwan, linggo, araw, that is a good example kung anong uri ng mga hari ang naghahari-harian at hinayaan nating maghari-harian sa atin. Di po ba? Yes or no? Kaya walang karapat-dapat na taong maghari sa tao. Dahil ang gagawin lamang ng taong swapang ay sagpangin ng kanyang kapwa kapag ang kanyang kapwa ay itinuturing niyang mababa sa kanya. No person deserves to lead if that person is not like Christ. Kaya nga babalik tayo ulit doon sa tatlong pangungusap. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Christ conquers. Ano ba yung sinakop ni Jesus? Sinakop ba tayo ni Jesus? Sinabi ba ni Jesus, kapag hindi kayo sumunod sa panuntunan ko, kapag hindi kayo naniwala sa sampung utos ng Ama, sasakupin ko kayo at pahihirapan ko kayo? No, that is not the kind of kingship that Jesus had had. That is not the kind of kingship. No, tayong mga tao, gusto natin sinasakop tayo. Sabi sa aming inaaral sa Filipino philosophy, malaya na nga ba talaga tayo? Malaya na nga ba talaga ang mga Pilipino?
Parang hindi pa rin. Malaya na tayo marahil sa impluwensya ng mga dayuhan na noon ay sumakop sa atin, pero ngayon, ang sumasakop, nananakop, nananakot sa isang Pilipino ay kapwa Pilipino. Kaya ang malaking tanong ay, malaya na nga ba ang mga Pilipino? Nakamit niya na nga ba ang kasarinlan? Hindi kasarinlan sa ibang lahi, kundi sa kasarinlan, kasarinlan sa kanyang kapwa Pilipino. At magpahanggang ngayon, maraming patunay na nananatili pa rin alipin ng Pilipino ng kapwa Pilipino. Hanggat tayo'y nagpapasakop sa pamantayan ng mundo, hindi tayo kailanman magiging malaya. Anong sabi ni San Pablo? What is the only thing that frees? Ano yung isang bagay na nakapagpapalaya sa lahat ng tao? Katotohanan. It is only in truth that we become free. Kaya pag sinungaling ang isang tao at saksakan ng kasinungalingan ang sinasabi nito, hindi siya malaya. Dahil alipin pa rin siya ng kasinungalingan magpahanggang ngayon. Kapag ganid ang isang tao at tinuturuan niya ang kapwa niya maging ganid katulad niya, pareho silang di malaya. Bakit? Sapagkat nilalamon sila ng pamantayan ng mundo at hindi nila ito naiwawaksi, kaya nananatili silang alipin na nagpapasakop sa layaw ng mundo. Kahapon po, halos lahat ng simbahan sa buong mundo ay nagkaroon ng prosesyon ng Santisimo Sacramento. Sa mga sumama sa prosesyon ng Santisimo Sacramento, makikita ninyo, mararamdaman ninyo kung sino ang sumasakop sa mga tao. Yung mga nadadaanan ng Santisimo Sacramento, kung ano yung ginagawa nila, yun lang yun. Kung sila'y nagsusugal habang dumadaan ng Santisimo Sacramento, ayun lang yun. Kung sila'y nagmamadali, bumubusina, yung mga motor, yung mga four wheels, kasi traffic eh. No? Sagabal talaga yung Santisimo Sacramento. Hindi kami makausad. Kaya nagmamadali ang mga tao, binubusinahan ang prosesyon na ito. If we are like that, we do not allow Christ to conquer us because we allow the world to conquer us instead. Sino yung hinahayaan nating sumakop sa atin? Kung inuunawa natin at tinatanggap natin na tayo pala'y dapat magpasakop kay Kristo at hindi sa mundo, iyon ang malaking problema natin pare-pareho. Christus regnat. Christ reigns. Sa katulad ng senaryo kahapon, sa prosesyon kung saan inilalakad ang Santisimo Sacramento, mapapansin nyo sa mga tao kung gaano sila may paggalang at kung gaano din sila kawalang galang. Doon sa amin, sa parokya, akala ko malulungkot na ako. Pero mayroong dalawang senaryo doon na habang dumadaan yung Santisimo Sacramento, may isa, dalawang pamilya na habang dumadaan ang Santisimo Sacramento, hindi lang sila nakatayo, nakaluhod sila. At nung dumaan na sa may tapat nila ang Santisimo Sacramento, hindi lang sila lumuhod, nakayuko pa sila. Walang sapin ang tuhod nila. Wala. E tayo, kung sino-sino niluluhuran natin.
When we say that Christ reigns, ang ibig lang sabihin noon, nagpasakop ka sa kalooban ng Diyos at hinayaan mong maghari ang Diyos sa lahat ng iyong iisipin, sa lahat ng iyong mararamdaman, at sa lahat ng iyong gagawin. Ang tanong ulit ay, naintindihan kaya natin? Naintindihan natin yun. Pero kung naunawaan natin at patuloy nating isinasabuhay, yun ang malaking tanong. Anong sabi sa una at ikalawang pagbasa? Ang paghahari ng Diyos ay hindi mo matatagpuan sa labas ng iyong sarili. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay nasa loob ng bawat isa sa atin na tumatanggap sa Kanya at nagpapasakop at itinuturing na siya ang hari ng buhay natin. Christ commands. Sino kaya yung hinahayaan nating magdikta sa atin? Minsan meron akong kausap, humihingi siya ng payo. So habang inuunawa ko yung senaryong inilalatag niya sa akin, nilalapatan ko ng sa tingin kong akmang pangaral. Sabi niya, alam ko na yan eh, Father. No? Kaya lang ayoko siyang gawin. No? Nagtanong na naman siya, inuunawa ko na naman yung sinasabi niya, hinahanapan ko ng ilalapat kong pangaral. Sabi na naman niya, alam ko na rin yan eh, Father. Kaya sabi ko, alam mo na pala ito, huwag ka na humingi ng payo sa akin. Alam mo naman pala eh. Sino bang gusto mong marinig na magsalita sa'yo? Ang Diyos mismo? Eh kung ayaw naman pala nating makinig sa mabuting payo ng kapwa natin sa atin, bakit pa tayo humihingi ng payo sa kanila? Kung sasabihin mo din pala sa huli, alam ko na yan. Naintindihan ko na yan. Alam mo nga ba? Naintindihan mo nga ba? Yung mga ganong tao, what they want and who they want to dictate them is not God, but the world. Madaming ganyang tao ngayon. Kaya nga, susuriin din natin yung ating mga sarili. Sino at kanino tayo palagi nakikinig at ano yung lagi nating pinakikinggan? What you listen to, you become. Kung ano yung pinapakinggan mo palagi, nagiging ganun ka. At kung ano yung lagi mong ginagawa at gusto mong laging ginagawa, nagiging ganun ka. Sa tingin ko, kung ang lahat ng mga Katoliko mapagmahal sa kanilang pananampalataya, wala nang pahirapan sa pagtuturo ng pananampalataya. Dahil ang lahat ay may pagnanais na matuto ng pananampalataya at hindi na kailangan pilitin at hindi na kailangan tawagin para matuto sa pananampalataya. Ang Diyos lang ang lagi nating makakasama. Pero kung sino pa yung kailangan natin, siya pa nating isinasantabi at ipinagwawalang bahala dahil nahahatak tayo at nilalamon tayo ng kinang ng mundo at ng lasong pangako ng sanlibutang ito. Hindi na alam ng mga bata yung kaibahan ng sekular na parada sa isang religious procession. Pinapaalalahanan tayo palagi ng Diyos. Sasakupin niya tayo hindi para pahirapan. Sasakupin niya tayo upang iligtas. Paghaharian tayo ng Diyos hindi upang supilin, kung hindi ang paghahari ng Diyos ay magtatawid sa atin sa buhay na walang hanggan. Didiktahan tayo ng Diyos, pero hindi tayo pupwersahin. Sapagkat ang gusto ng Diyos, maging malaya tayo na yakapin ang tamang pamuntunan na batas na kaloob ng Diyos para sa atin, para sa ating kaligtasan.